Yan mga idol, ah, isang magandang hapon po sa ating lahat. Yan mga idol, ah, pinasyalan natin ang ating mga kaibigan dito sa Barangay Paso Bolong. Ah, mga idol, kung mapapansin nyo, bakit maraming mga sako sa ating mga harapan? Yan mga idol, yan po palang mga sako na yan ang tinatawag na mga bote. Yan mga idol, ah, isa po sa mga ginagawa o hanap buhay ng ating mga kababayan dito po sa Barangay Paso Bolong, Zamboanga City mga idol. Kung mapapansin nyo mga idol, ah, napakarami pong mga babasagin o tinatawag nating mga bote na yan mga idol. Sako-sako po yan ah, buhay trucking. Kaya ta, inabutan po natin at ah, ating in-interview ang ating mga kababayan, ah, nagsasakripisyo, nagtitiis upang makapagtrabaho o makapaghanap buhay lamang sa marangal at maayos mga idol. Yan mga idol, kung mapapansin nyo, puro bote yan. Yan po, ah, shout out po sa ating mga kababayan na yan. Ah, tatlo po silang nandito ngayon na mga kababaihan mga idol. Ayan po, ah, sina, ah, sinasako po nila o pinipili nila ang mga durog o mga basag na bote mga idol. Yan, ah, isang magandang hapon po sa kanilang lahat mga idol. Yan, ah, tingnan po natin ang buong paligid po. Ayan, ah, mga basag po o mga bote na pinag-ipon-ipon at mga nakasako mga idol. Napakarami po nitong mga bote mga idol. Ah, sako-sako po yan, ah, bagamat medyo delikado, ah, nag-iingat na lang po sila mga idol. Yan po, ah, puro po mga bote to. O yung mga basag na bote kung tawagin natin mga idol. Alam naman po natin na sobrang delikado po ng kanilang ginagawang hanap buhay. Ah, sila po ay nagtitiis upang ah, makaraos sa araw-araw mga idol. Ah, kasi po ah, ito po ay mga babasagin mga idol. Kung mapapansin natin, ah, pwede silang masugatan mga idol sa ginagawa nilang ah, pag-aayos o paglalagay po sa sako ng mga boteng ah, nandito ngayon mga idol. Yan po, ah, inaayos po nila, inilalagay po nila sa, sa sako yan para... Ah, mga idol, ah, saan ba dinadala yung mga bote na yan? Saan ba dinadala?
Joy. Sa Davao?
Ah, sa Davao mga idol. Region eleven po pala yan. Ah, dinadala po sa Davao yung bote. Yan mga idol, ah, sabi po sa atin ng ating mga kaibigan, ah, sa Davao po pala. Ah, ano po ba yan? Nire-recycle ulit? Ayan, nire-recycle po pala ulit yung bote na yan mga idol. Ah, kaya mag, <clears throat> mag-iingat po sila mga idol at ah, napakadelikado po at ah, pwede po tayong masugatan o mahiwa. Yan po yung mga bote na yan mga idol. Kaya mag-iingat po ang ating mga kaibigan sa kanilang paghahanap buhay. Yan, ah, tatlo po silang mga babae o kababaihan mga idol. Mag-iingat kayo idol at ah, napakadelikado ng mga bote. Maaari tayong masugatan o mahiwa tayo mga idol. Yan, dito po yan. <clears throat> Mga idol, isang compound po yan kung mapapansin nyo. Puro bote po ang kanilang uh, inaasikaso rito o, o kanilang hanap buhay mga idol.
Yan, puro bote po yan, ah, buhay trucking. Sako-sakong bote na nire-recycle po, dinadala ng Davao o Region eleven mga idol. Yan, ah, buong paligid po yan mga idol, puro bote. Yan, inaasikaso nila. Yan, ah, ginagawa po palang ah, ah, inuulit o nire-recycle pala yan para maging bote ulit. Puro babasagin po natin ito lahat, no? Yan, puro babasagin lahat yan. Yan po mga idol, oh, gaya ng ganyang ginagawa nila, oh. Ah, napakadelikado po ah, sa ganitong ah, hanap buhay. Ah, mag-iingat po tayo mga idol. Yan, ah, mapapansin nyo, ah, puro bote po yan. Mag-iingat po tayo mga idol sa ating ginagawa sa araw-araw. Yan, halos mga soft drinks po ba yan pinagbotehan? Yan, mga pinagbotehan po pala ng soft drinks mga idol, ah, nire-recycle daw, dinadala ng Davao mga idol. Yan, puro bote po yan, ah, buhay trucking. Kaya mag-iingat po tayo. Ah, pinuntahan po natin sila upang ah, interviewin o malaman natin kung paano ang mga ginagawa sa mga boteng mga nakasako na yan at ah, saan nila dinadala mga idol. Yan po, puro bote po yan, buhay trucking. Kaya mag-iingat po ang ating mga kababayan o ating mga idol, ah, especially ah, puro babae pa sila mga idol. Yan, mag-iingat po kayo idol ah, sa inyong araw-araw na ginagawa. Ah, alam po natin na napakadelikado o sensitive na ang mga boteng ah, basag na yan mga idol. Yan po, mga nakasako na nila. Oh. Ah, kaya po sila may daladalang guwantes mga idol. Kasi po puro boteng basag yan o boteng durog. Yan, um, ganito po ang ating ah, mga kababayan sa kanilang ginagawang paghahanap buhay. Kung mapapansin nyo po, puro bote. Yan, ah, mag-iingat po kayo kaya may mga gloves sila o guwantes mga idol. Ang ganyan po kasipag ang ating mga kababayan dito sa Zamboanga City mga idol. Ah, sila po ay dapat nating hangaan at kabiliban mga idol. Ah, kita nyo po, oh, ah, tinitiis nila ang lahat kahit na delikado ang kina- ang kanilang ginagawang ah, pag ah, pipili ng mga bote upang ilagay sa sako mga idol. Ang puro bote po yan, mga pinagbotehan ng soft drinks. Dito po yan sa Barangay Paso Bolong, Zamboanga City, Region nine mga idol.
Yan, muli po, ah, pinapaalalahanan natin ang ating mga kaibigan, kababayan at ang mga idol na mag-iingat po sila sa kanilang ginagawang paghahanap buhay sa araw-araw. Ang mga basag na bote po ang kanilang mga pinipili, inilalagay po sa mga sako. Yan mga idol. Ah, nire-recycle po muli yung mga bote na yan upang maging ah, ah, bote ulit na buo na pag pinaglalagyan po ng soft drinks. Yan mga idol, oh. Ganyan po kasipag ang ating mga kababayan. Ah, tinitiis ang pagod, hirap, ah, init. At ah, yung ganitong hanap buhay po mga idol, ah, hindi po biro-biro ito mga idol. Alam naman po natin na babasagin niya ang ah, kanilang mga hinahawakan. Ah, pwede silang masugatan o mahiwa mga idol. Ah, tinitiis po nila. Ayan po, ganyan ang ginagawa nila. Yan.